Basag-basag na pala ang parola dito. Ang ganda ng ano eh, taguan dito. Ay, wala na. Bitak-bitak na pala ito. Hindi natatagal. Inihaw na sahang at inihaw na isda. May ano pa oh. May kunting blood. Yan, magandang araw, mga kaputol. Nasa island tayo. Parola Island. Yan, kararating lang namin. Pero nagsasaing na kami para mamaya dire-diretso ng ano namin pag pamamana. Alam niyo mga kasama ko. Si Jaboy, si B-Boy, at si Bonso. Dito naman tayo sa likod ng parola, mga kaputol. Patingin tayo dito. Maganda yata rito ang, yeah. Ay, maganda rito ang ano, oh. May bangin. <laughs> Oh, magandang tumalon. Napakalinaw ng dagat. Mana kayo mamaya dito, mga kaputol. Diyan sa lugar na yun, oh. Ganda ng panahon. Yun, doon kami dati sa may batong malaki na yun. Ay, dito nga naman tayo ngayon sa likod ng parola. Ay, ang parola dyan, oh. Punta natin. Tingnan natin ang parola. Oh, naglulot, nag-ano na agad sila, nagagatong na. Tingnan ko yung parola. Tingnan natin ang dulo ng parola. Na, ito pala may CR dito. Ito, may CR dito, mga kaputol, oh. Nasa parola, may CR. Baka may nagsi-CR. Hello? Tao po? Naka-lock. Kandado. Huwag tayo dyan. Baka may tao dyan. Dito tayo sa parola. Parola, parola. Ito yung tinatawag nating Parola Island at may parola dito. Ayan oh, parola. May nakadapo pang ibon. Basag-basag na pala ang parola dito. Oh. Gigiba na.
Ganda ng ano dito ah. Parola. Ang ganda ng ano eh. Taguan dito. Ay, wala na. Bitak-bitak na pala ito. Oh, hindi natatagal. Puro crack. Puro crack na. Biak-biak na. Taas oh. Karalaglag na yung bakal. Yan, CR din yata ito. Taas. Doon kami, mga kaputol, doon minsan. Yung dalawang bato na yun. May bangka ron sa kadulo. Ay. Meron nagtawing bangka. Dalawa. Doon kami sa malayo na yun, sa may bundok. Sa may bundok na malayo. Maraming bundok. Yun, oh, may dalawang isda. Yan. Yun oh, yung itim. Dalawa. Oh, kilyong. Dalawang kilyong. Oh. Ah, dito tayo. Wala, daming papaya rito. Kaso nga lang hindi matataba. Papayahan dito. Hindi bubunga ang klase. Bulpisan ng papaya. Kaso ang papayat. Ay, namumulaklak lang. Ayun po, ang dami ko. Bulpisan ng papaya.
Ha? Ay, sinira-sira ay, pinapahama ko pa ay.
Ano na?
Pinapaapoy ko pa eh. Pinakta ka namang sirain. Nabasa yung ano ay, gatong ay.
<laughs> Namatay.
Hirap magaling.
Ganda ng pwesto rito. Oh.
Island. Island fishing muna tayo mga kaputol. Mamamana muna tayo mga kaputol. Ito yung gagamitin natin. Dito tayo mag-umpisa. Umpisa rito, pagayon. Ikutin natin ito hanggang dun. Yun, let's go. Mamamana muna tayo. Dito muna itong mga gamit. Iwan muna ang cellphone. Walang magbibideo. Itong gagamitin namin. Tigirisa kami gamit ganito. Lagayan. Yung si Bunso, nagagawa rin ng lalagyan, oh. Yung dalawa, naroon na. Yan. Umpisa na tayo. Nasaan ang huli mo? Yung mga huli natin yan. Ugapo.
Makita ko man din tinadali ako.
<laughs> Yung mga kaputol, kahahon lang namin. Pare-pareho kami tiga konti ang huli.
Nadali mo yung ano, yung
<laughs> Ang liliit nitong <laughs> huli ni Biboy. Ang laki ng pana, liliit ng ugapo. <laughs>
Yan si Biboy.
Naroon na si Biboy. Nagkibit na. Kukunti ang huli namin. Gawa ng inabot naman kami ng lakas ng mauban, oh. Namumuti ang laot. Grabe ang lakas ng hangin. Oh. Pangit mamana ng gayang kalakas ng hangin. Ang labo, ay ano, ang silig. Ang kadamdahin kayo ng ugapo, hindi kayo para tiyaga.
Ay, kaya.
Wala ka man lang iyawin nakuha? Ano yung iyawin mo?
Yan.
Yung mga bungking. <laughs>
Apat yan. Saan yung isa?
Ano?
Saan? Yung mga kahoy, kakaunti.
Yan ang ulamin mo? Sahang? Yan boy, sahang sa iyo. Hindi ka maiyaw ng isda. Ay, may martilyo ka pa rin dala. <laughs> Tanggalin mo na ba yung isda ko doon? Ilagay mo na natin. At ilagay sa yelo. Naroon nga doon yung tubig.
Lakas ng apoy, wala namang iyawin.
Yeah, relax.
<laughs> Yung mga bungking.
Basta na lang ang mga ano ng mga kahoy-kahoy.
Sahang baga nga dali.
Kaya karay na, kaya pala ulam.
<laughs> Ano siya? Kain na yan? <laughs> Iyaw yung biyo.
Wala na.
Ang lakas ng silig ng kanina.
Tumiwas na.
Hingal ako kanina dun sa silid. Kasi mga kaputol, oh. Ulam natin itong ulam na ito. Kain namin tayo ng...
Kaya ano yung...
Oh, kain tayo. Ikaw, ikaw. Inihaw na sahang at inihaw na isda. May ano pa oh. May kunting blood.
Ano?
Akala ko tapos ka na. <laughs> Yaman, nag-iihaw doon ay.
Tapos saan?
Alin?
Laman.
Laman lang.
Tama. Wala ka man laman niya.
Wait, may laman yan? Na ano? Suka? Ay, ito.
Saan ba ka?
Oh, ay, nilipad.
Sabi niya si mo lang. Baka tutong na yung karupi ko. Grabe na ang tagablabay. Nayo na ano pa yun?
Tapos na kaming kumain, mga kaputol. Mamamana naman uli kami at para madagdagan yung huli namin. Naroon sila oh. Umpisa na. Kunti ang huli namin kanina. Pangit ang ano ng dagat ay. Medyo malakas ang hangin.